Hi! Welcome po sa Real Life Bible Study. Ano po ba itong Real Life Bible Study? Ito po ay isang maiksing pag-aaral kung saan na uh, maunawaan po ninyo kung ano yung mga bagay na napakahalaga na maintindihan po natin para magkaroon po tayo ng basihan kung tayo po ba ay uh, magiging isang tagasunod ni Kristo, no? Kasama ang ibang mga uh, tao. Sa makatuwid po, uh, sa pamamagitan ng Real Life Bible Study, gusto ko pong ipaliwanag sa inyo uh, ang mga bagay na maaari niyong maging uh, basihan kung kayo po ay magdidesisyon na sumunod sa ating Panginoong Hesukristo bilang isa sa kanyang mga alagad. Katulad din po uh, ng uh, katulad po namin at katulad po ng mga tao na maaaring uh, kakilala nyo na nag-imbita sa inyo dito sa Real Life Bible Study. So uh, nawa itong uh, ating pag-aaralan ay makatulong, no? Uh, patungo po doon sa layunin na iyon, na pagkatapos ng uh, Bible Study na ito ay magkakaroon kayo ng uh, uh, maganda at matibay na uh, pundasyon at uh, dahilan o rason para magdesisyon kung kayo po ba ay susunod sa ating Panginoong Hesus uh, kasama ang iba pang mga mananampalataya. So samahan ninyo ako at uh, tayo po ay magumpisa sa pamamagitan po ng panalangin. Idalangin natin sa Diyos itong ating pag-aaral para maunawaan po natin at tumimo sa ating mga puso itong ating mga pag-uusapan. Samahan po ninyo ako sa panalangin. Aming Panginoon, maraming salamat po sa mga nanonood at nakikinig nitong uh, pag-aaral na ito. Nawa, gamitin mo po ako, Panginoon, upang maipaliwanag ito ng mabuti. At uh, ganun din, nawa, Panginoon, yung mga nanonood at nakikinig ay magkaroon ng malinaw na pagkaunawa patungkol po, Panginoon, dito sa uh, bagay na ito. Na upang sa ganun ay lahat kami, Panginoon, ay magkaroon ng uh, buo at uh, malinaw na desisyon uh, patungo sa pagsunod sa iyo, Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito. Uh, salamat sa iyong gabay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Purihin ang ating Panginoon. So tayo po ay uh, dumako na sa ating uh, pag-aaral. Ang tawag po sa ating uh, pag-aaralan ay Real Life Bible Study. Okay? Real Life Bible Study. At uh, ito po ay uh, merong uh, apat na session o apat na pag-aaral. At uh, gusto ko po na daanan po ninyo lahat ito, no? Uh, sana po matapos natin, hindi naman ganun kahaba, no? Apat lamang na paksa o topic, no? Una po, ang pag-uusapan natin ay uh, sino ang tunay na Kristiano.
Sino po ba ang tunay na Kristiano? Pangalawa, ano ang tunay na mabuting balita? No? Ano po ba ang ibig sabihin ng mabuting balita o ebanghelyo? Uh, pangatlo, ano ang ibig sabihin ng manampalataya? Pag sinabi po ba natin na tayo ay uh, nananampalataya o tayo isang mananampalataya, ano ba ibig sabihin po niyan? At ikaapat, ano-ano ang mga unang hakbang? Ano-ano ang mga unang steps o hakbang patungo dito sa pagiging isang alagad ni Kristo? Nawa itong uh, maiksing pag-aaral na ito ay maging sapat para sa inyong desisyon kung kayo po ba ay uh, susunod sa ating Panginoon. Ayan ang panalangin namin. Kaya itong Real Life Bible Study ay isang uh, paraan para matulungan namin kayo patungo sa desisyon na yan. Bagamat hindi naman po namin kayo pipilitin. Kaya tayo po ay uh, mag-umpisa sa unang-unang paksa natin at yan ay walang iba kundi yung sino ang tunay na Kristiano. Itong pag-aaral na to ay ibabase natin sa Gawa labing isa, talatang uh, labing walo hanggang uh, trenta o tatlumpu. No? Bakit po ba? Ito ang napili ko na talata sa Bible. No? At uh, lahat ng pag-aaralan natin ay hango sa Bible dahil uh, naniniwala po kami na dapat ang paniniwala o pananampalataya natin ay hindi dapat nakabase sa kwento-kwento lang o haka-haka lang, kundi dapat nakabase sa salita ng Panginoon. Kaya dito sa Gawa labing isa, talatang uh, labing siyam hanggang uh, tatlumpu, uh, binibigyan natin o bibigyan natin ng uh, pag-aaral o sapat na pag ano, unawa itong talatang ito. Bakit po ba? Kasi may sinabi po sa talatang uh, dalawampu't anim o verse twenty-six. Sabi po doon, um, doon sa Antioquia, isang lugar po yun, no? Uh, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Sa makatuwid, ayon sa uh, verse twenty-six ng uh, passage na to sa Bible, uh, doon sa Antioquia, Antioquia daw, unang tinawag na Kristiyano ang mga tao. So dito nagmula. Kaya magandang mapag-usapan natin ano po ba ang mga nangyari at bakit tinawag na Kristiyano yung mga tao doon. Alam niyo po, sa bansa natin, sa Pilipinas, uh, marami naman sa atin ang magsasabi na tayo po ay Kristiyano, no? Uh, sabi nga nung iba na ang Pilipinas daw po ay uh, uh, kumbaga talagang majority ay mga Kristiyano. Pero sa totoo lang, Kristiyano lang po tayo sa pangalan. Ang tanong ay, totoo nga ba tayong mga Kristiyano?
Dahil uh, siyempre alam din naman natin ang maraming mga bagay na nangyayari sa bansa natin na kung titingnan natin ay siguro maitatanong natin sa sarili natin, Kristiyano nga ba talaga tayo? Bakit ang daming mga korupsyon at ang daming kalikuan? Kaya magandang unawain ito. Ano ba ang ibig sabihin ng isang tunay na Kristiyano? Kaya umpisahan natin itong ating uh, pag-aaral, no? Tingnan natin yung Gawa labing isa mula sa talatang uh, labing siyam hanggang sa tatlumpu, no? Una sa lahat, pag tiningnan natin sa talatang ito, makikita natin na yung mga tao doon sa Antioquia, kaya tinawag silang mga Kristiyano, ay dahil narinig, naunawaan at nanampalataya sila sa mabuting balita. Narinig nila, naunawaan at nanampalataya sila sa mabuting balita. Ating tingnan ang talatang labing siyam hanggang dalawamput isa. Sabi po dun sa talatang labing siyam, may mga mananampalatayang nagkahiwa-hiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula nung patayin si Esteban. Si Esteban po ang unang-unang martir o unang-unang Kristiyano na pinatay noong mga panahon na yon ayon sa Aklat ng Gawa, na nakarating sa ganyan sa Phoenicia, sa Cyprus at sa Antioquia. Tandaan niyo, dito sa Antioquia, unang tinawag na mga Kristiyano ang mga tao. At sabi po dito sa talatang uh, labing siyam, ipinapangaral nila ang salita ngunit sa mga Hudyo lamang. So umpisa sa mga Hudyo lamang nila pinapahayag. Ngayon, ang Antioquia ay mas maraming uh, Griego kaysa mga Hudyo. Kaya makikita natin sa susunod na talata, sa talatang dalawampu, subalit may kasama silang ilang mga taga-Cyprus o Cyprus at mga taga-Cyrene na pagdating sa Antioquia ay ipinangaral din sa mga Griego ang magandang balita tungkol sa Panginoong Hesus. Sa makatuwid po, yung mga tao dyan sa Antioquia, kaya tinawag silang mga Kristiyano, ay dahil narinig po nila, no? Naunawa, narinig nila yung mabuting balita, ipinahayag po sa kanila. Ako po, nung ako'y hindi pa Kristiyano, akala ko po Kristiyano ko <laughs> dahil sa Kristan po ako. Pero sa totoo lang, hindi ko pa na, naririnig o nauunawaan ang mabuting balita. Uh, hanggang sa dumating ako sa edad na dalawamput dalawa. Doon ko pa lang narinig yun. May nagpaliwanag, no? Nanonood pa nga ako ng telebisyon. At uh, doon, napakinggan ko. Yun pala ang ibig sabihin ng mabuting balita. Patungkol ito sa Panginoong Hesus. Kung sino siya, ano ang kanyang ginawa, at uh, ano ang pakinabang nito, no, sa buhay ko bilang isang tao.
Kaya doon pa lang ako naliwanagan. Marami mga tao ngayon uh, nagsasabi na sila ay Kristiyano, ngunit hindi pa nila napapakinggan o nauunawaan man ang mabuting balita patungkol sa ating Panginoong Hesus. Kaya dito sa talatang ito sa Biblia, makikita natin na ang mga tunay na Kristiyano ay una sa lahat nakapakinig, no? Narinig nila ang mabuting balita. At hindi lang sa narinig nila, ito'y naunawaan nila at sila'y nanampalataya. Sabi sa verse twenty-one, nasa kanila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at sumunod sa Panginoong Hesus. Sa makatuwid po, ang pagiging isang Kristiyano ay hindi dahil sa dumaan tayo sa bautismo sa tubig, halimbawa nung tayo ay baby o sanggol pa. Naalala niyo siguro na karamihan siguro sa atin, nung tayo ay bata pa, binautismuhan tayo. No? At dahil doon, sinabi na mga Kristiyano na tayo. Pero wala tayong uh, pagkakataon na talagang pakinggan at unawain ang mabuting balita. Ito kasi ang basihan ng pagiging isang Kristiyano. Kailangan mapakinggan po natin at maunawaan at panampalatayaan din itong uh, mabuting balita na sinasabi patungkol sa Panginoong Hesus. Kaya sa ikalawang pag-aaral natin, pag-uusapan natin yon. Ano ba ang, ang tunay na mabuting balita? Kasi dapat natin maintindihan yan. Pero sa ngayon, gusto kong ipaliwanag na yung mga tao sa Antioquia ay naging mga Kristiyano hindi dahil dumaan sila sa ritual, kundi merong nangaral sa kanila ng mabuting balita. Ito'y narinig nila, naunawaan at pinanampalatayaan nila. Nanampalataya sila dito. At yun yung unang-unang katangian nila. Pangalawa, nagkaroon ng pagbabago ang buhay nila dahil sa pagtanggap nila sa banal na Espiritu. Dahil napakinggan nila ang mabuting balita, naunawaan nila at nanampalataya sila, sila ay pinagkalooban ng banal na Espiritu, no? Na siyang nagdulot ng tunay na pagbabago sa kanilang buhay. Hindi ganap, hindi sila perpekto, pero makikita natin nag-umpisa at makikita yung pag-uumpisa ng pagbabago sa kanilang mga buhay. Ating tingnan yung talatang dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't apat. Sabi po sa talatang dalawampu't dalawa, nang mabalitaan ito ng iglesia sa Jerusalem, isinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Si Bernabe po ay isa sa mga unang mga mananampalataya. Sa Ingles, ang pangalan niya ay Barnabas. Siya po ay pinadala ng uh, iglesia dun sa Jerusalem nung nabalitaan nila na yung mga tao sa Antioquia ay nakapakinig, naunawaan nila at nananampalataya sila sa mabuting balita patungkol kay Jesus. Kaya pinapunta nila si Bernabe.
Sabi sa talata pong dalawampu't tatlo, nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. Sa makatuwid, nakita po, hindi lang basta nanampalataya ng ganun-ganun na lamang, kundi may nakita si Bernabe ng mga palatandaan at uh, ika nga, hindi, hindi mo masasabi na parang walang nangyari sa buhay nila. Meron siyang nakita, no, na pagpapala ng Diyos sa kanila. At siguro kung maitatanong natin, ano nga po ba yung nakita kaya ni uh, Bernabe, no? Uh, meron tayong ano doon na um, clue, no, na masasabi dito sa talatang dalawampu't apat kasi sabi rito, mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at ng pananampalataya sa Diyos, at marami pang taong sumampalataya sa Panginoon. Ito ang masasabi natin na talagang katangian, ano? Uh, ang mga tao na nakapakinig ng mabuting balita, na naunawaan ito at nanampalataya sila ng buong puso sa Panginoong Hesukristo. Uh, sila ay pinagkakalooban ng Banal na Espiritu na siyang nagdudulot ng pagbabago sa kanilang buhay. Ito ang marahil malamang, no, na nakita talaga ni Bernabe, no, sa buhay ng mga taga roon sa Antioquia. Nakita niya yung palatandaan ng pagpapala ng Diyos na parehas din sa kanyang karanasan. Nung siya ay mapuspos ng Banal na Espiritu, nagkaroon din ng pagbabago ang buhay niya at uh, sigurado ako na ito rin ang uh, nakita niya sa mga taga-Antioquia. Dahil makikita naman natin yan sa ibang mga uh, kwento sa Aklat ng Gawa, kung saan yung mga tao, kapag sila ay napuspos ng Banal na Espiritu, ay nagkakaroon po sila ng tunay na pagbabago sa kanilang buhay. Kaya ang unang-unang katangian po ng mga Kristiyano na makikita natin sa Gawa, uh, labing isa, talatang labing siyam hanggang tatlumpu, ay una sa lahat po, sila ay nakapakinig, naunawaan nila at nanampalataya sila sa mabuting balita. Ikalawa po, sila ay nagkaroon ng pagbabago sa kanilang buhay, bunga ng o dahil sa pagtanggap nila sa Banal na Espiritu. Ngayon, ikatlo po, masasabi natin na sila ay tunay na Kristiyano kasi, kasi nagpatuloy sila bilang mga tagasunod ni Jesus kasama ang ibang tao. Sa makatuwid, sila po ay mga naging mga alagad o tagasunod ni Kristo kasama ang ibang mga tao. Sila ay nagpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos kasama ang iba pang mga mananampalataya. Makikita natin ito sa talatang dalawampu't lima hanggang talatang dalawampu't anim. Tingnan po natin yun. Sabi po sa talatang dalawampu't lima, Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo. Si Saulo po ay um, uh, siya po yung naging uh, Apostol Pablo. Kaya pag pinag-aralan natin ang aklat ng Gawa, makikita natin na dati-rati pangalan niya ay Saulo, pero di nagtagal nung binago siya ng Panginoon, ay ang pangalan niya ay naging Pablo. Kaya hinanap siya ni Bernabe doon sa Tarso at silang dalawa, sabi niya, nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. So balik na naman po tayo sa Antioquia at doon, sabi ganyan, isang taong silang nanatili roon, nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Sa makatuwid po, para tawagin tayong tunay na Kristiyano, dapat nakapakinig, naunawaan natin at nanampalataya tayo sa banal na, sa mabuting balita. At pagkatapos po tayo ay tumanggap ng banal na Espiritu na siyang magdudulot ng bunga o pagbabago sa buhay natin. At pangatlo po, nagpapatuloy po tayo bilang mga tagasunod ni Jesus. Naalala ko po nung ako'y hindi pa isang uh, Kristiyano, ay madalas uh, naiimbitahan ako sa mga gawain tulad ng mga Bible study. Lagi po akong umiiwas sa kanila dahil sa tingin ko sila po ay mga hipokrito, <laughs> hindi ako naniniwalang totoo sila. Pero nung ako ay binago na ng ating Panginoong Hesu Kristo, tinanggap ko ang Panginoong Hesus bilang Panginoon ko at tagapagligtas dahil naunawaan ko na ang mabuting balita, nagkaroon ng pagbabago ang buhay ko at ang unang-unang uh, ninais ko ay yung mapasama sa mga kapwa mga tagasunod ni Kristo. Kaya simula noon, dumadalo na ako sa mga Bible study, nag-aaral ako ng salita ng Diyos, kapiling nila, at uh, doon ako lumago sa aking pagkakilala sa Panginoong Hesus. Alam niyo po na kapag uh, tayo ay talagang binago ng ating uh, Panginoong Hesus, uh, babaguhin din niya yung ating uh, pag-uugali at pagti- pagtingin o pananaw sa mga kapwa mananampalataya. Kung dati-rati parang iniiwasan natin sila o hinuhusgahan, isa sa mga mangyayari po sa atin kung talagang tunay tayong Kristiyano ay uh, mapapamahal po sila sa puso natin. Magkakaroon po tayo ng ibang pananaw sa kanila. Uh, tatanggapin natin sila at mas nanaisin natin mapasama sa kanila. Ito ang palatandaan ng isang tunay na Kristiyano. Habang tayo po ay kumbaga nagsosolo, lumalayo sa mga tunay na alagad ni Kristo, baka hindi pa natin talaga lubusang nauunawaan kung anong ibig sabihin ng maging isang tunay na Kristiyano.
At kung ipagpapatuloy natin, ang ikaapat na palatandaan po ay nakiisa, no? Nakiisa sila sa mga kapatid sa Panginoon kahit sa ibang lugar. Sa madaling salita, sila ngayon ay napabilang na sa katawan ni Kristo kasama ang ibang mga tao sa ibang lugar at makikita nila, makikita natin ang kanilang pakikiisa. Sabing ganito po sa talatang dalawampu't pito, Nang panahong iyon, dumating sa Antioquia ang ilang propeta mula sa Jerusalem. At ganito po ang sabi sa talatang dalawampu't walo, tumayo ang isa sa kanila na ang pangalay Agabo, at sa kapangyarihan ng Espiritu ay nagpahayag na magkakaroon ng matinding taggutom sa buong daigdig. O sa parte na iyon, no? Nangyari nga iyon noong kapanahunan ni Emperador Claudio. So ito po ay isang pangyayari, no, sa history na naganap noong panahon ni Emperador Claudio. At sabi sa talatang dalawampu't siyam, uh, napagpasyahan ng mga alagad na magpadala ng tulong sa mga kapatid na naninirahan sa Judea ayon sa kakayanan ng bawat isa. Kaya nung nabalitaan nila yung taggutom at yung mga kapatiran nila sa ibang lugar doon sa Jerusalem, nabalitaan nila na sila ay nagdurusa, nagpasya sila na magpadala ng tulong. At ayon sa talatang tatlumpu, no, ganoon nga ang ginawa nila, ipinadala nila ang kanilang tulong sa mga matatandang namumuno o sa mga leader doon sa iglesia sa pamamagitan ni na Bernabe at Saulo. Makikita po natin ang ikaapat na katangian ng mga tunay na Kristiyano mula doon sa halimbawa sa Antioquia, na yung mga sinasabing tunay na Kristiyano ay nakikita nila ang sarili nila bilang uh, kasama nila sa pamilya ng Diyos ang ibang mga mananampalataya at nakikiisa sila, no, sa gawain upang uh, matulungan ang kapwa nila mananampalataya. Kami po sa Real Life Christian Communities po ay uh, uh, iisang komunidad pero iba't iba, uh, maraming uh, lugar kung saan meron po kaming mga simple churches at mga Bible studies, pati po sa online. Lahat po yan ay nagkakaisa at nais po namin kayo siyempre anyayahan na maging bahagi nitong Real Life Christian Communities. Pero dito nag-uumpisa, no, sa Real Life Bible Study kasi gusto namin na magkaroon kayo ng basihan upang uh, makasama namin kayo sa paglalakbay bilang mga alagad ni Kristo. Kaya ang pagiging isang tunay na Kristiyano ay gusto namin na maunawaan niyo maigi. Ito ay nag-uumpisa sa uh, pakikinig at pag-unawa at pagtanggap sa mabuting balita.
Tapos po sa pamamagitan ng pananampalataya ay gusto namin na matanggap ninyo ang Banal na Espiritu na siyang magbabago sa inyong buhay at uh, gusto namin na makasama kayo sa isang uh, uh, komunidad ng mga nag-aaral at natututo ng salita ng Diyos at maging kabilang, no, sa pamilya ng Panginoon tulad ng Real Life Christian Communities. Kaya ito po yung uh, layunin po namin at panalangin para sa inyo. Kaya bilang uh, pagtatapos po, gusto namin na maunawaan ninyo na ang tunay na Kristiyano ay tagasunod ni Kristo kasama ang ibang tao. Ang tunay na Kristiyano ay tagasunod ni Kristo kasama ang ibang tao. Ito po ang unang-unang pag-aaral natin sa Real Life Bible Study. Sino po ba ang tunay na Kristiyano? Ang tunay na Kristiyano po ay ang isang tao na naging tagasunod ni Kristo, na pakinggan niya ang mabuting balita, naunawaan niya, nanampalataya siya kay Jesus, at dahil dito tinanggap niya ang banal na Espiritu, nagkaroon ng pagbabago sa buhay niya, at sumama siya sa mga kapwa alagad ni Kristo na nag-aaral ng salita ng Diyos, at uh, napabilang siya sa isang uh, uh, local church katulad ng Real Life Christian Communities kung saan kami po ay bahagi nito. Kaya inaanyayahan namin kayo na magpatuloy dito sa Real Life Bible Study. Uh, pag-aralan pa ninyo yung mga susunod na pag, ano natin, session natin upang sa ganoon magkaroon po kayo ng uh, malinaw na basihan kung kayo po ba ay uh, mananampalataya tulad namin, no? At uh, susunod sa Panginoong Hesus tulad din namin lahat. Maraming salamat po at uh, tayo po ay manalangin, magpasalamat sa Diyos dito sa ating natutunan. Panginoon, maraming salamat sa iyo. Ikaw ay dakilang Diyos na tumatawag sa amin mula sa iba't ibang lugar. Loobin mo, Panginoon, na mabuksan ang puso't isipan ng bawat isa dito pa lang sa unang pag-aaral na ito. Sino ba ang tunay na Kristiyano? Nawa mag-umpisa ng lumiwanag at uh, maging uh, uh, malinaw sa puso ng bawat isa ang katotohanan na aming pinag-usapan at pinag-aralan, na ang tunay na Kristiyano ay isang tagasunod ni Jesus kasama ang ibang tao. Maraming salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan uh, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Muli, nagpapasalamat po ko sa bawat isa sa inyo na nanood nitong video na ito. Pagpalain po kayo.